Yan po ay kung gaano kalayo yung dahon, doon lang po natin itatapat. Ibig sabihin po nung pahiwatig na nandun yung kanilang ano, ugat. Oh, yan, oh, kumpara mo po nito, kung makamukha po niyan, oh. Yan, kumbaga po ito yung dahon, basta dyan lang, nandyan po ang dulo niyan. Ah, fresh na fresh na po uli ito. Ayun po, sa episode na ito, ano po, tayo po ay mag update ko po kayo sa ating repolyo po. Oh, ito na po yung ating repolyo. Pakalasa ko ho ay tayo mag lilinis at magkukultivate po uli. Yan, ari po yung isang batch, yung isang plot, at ari ho yung isang plot. Oh. Ari na po. Oh. Atin pong aanuhan, dadamuhan. Tapos diretso pataba na po. Yan. Oh. Tapos atin pong i-cultivate baga. Mabilis din po ang paglaki. Oh, yan. Oh. Nagmimistulang pabilog na po. Ito pa po. Oh. Naka-apply na po tayo ng ano, yung pang-uod. Yung binibya. Yan, nilagyan na po natin yan ang binibya. Yan. Oh. Ang bilis ng umano ng damo ay. Oh. Isang linggo laang ay. Hindi po uniform size. Oh. Ari, malaki-laki oh. Ito pa. Dito pa po tayo sa kabila. Ma-absorb po agad nila yung pataba pagka ganito medyo may ambon. Aho. Yan na po ang ating repolyo. Yan, kamukha po nito. Ang natamaan siya ng madami ng uod agad. Oh. Ito naman naputol. Kaya po nagsanga na siya o dalawa na po yung sibol niya o isa. Tapos ari pa po yung isa yan. Oh. Kakatuwa po, mabilis din po ang paglaki lalo na sa banda doon. No? Laki na. Yan. Ito, nadali din ang talbusan, oh, naging tatlo. May tipaklong pa oh. Ah, ari pala ang pinakamalaki oh. Ari na ho ang pinakamalaki sa lahat. Dapat po maagahan din ng spray. At mabilis ho talagang umatake. Kaunting ano lang po naman, kahit mabilisan lang tayo mag ano. Basta maka-cultivate po, tapos matapatabaan, yari na po. Pwede na. Naging damuhan na po.
Haba po ating tinatabasan, diretso cultivate na po. Habang tinatabasan, diretso cultivate. Medyo sa malayo-layo na lang ho tayo humuhukay. Nang para po hindi po natin maano yung ugat.
Cultivate po. Basta po pag tayo nagpataba, kinukultivate sa malayo po naman. Hindi po natin kinakalapit. At gawa ho ng maapektaduhan po naman ang kanyang ugat. Ito, laki. Kara.
Gusto po nito laging cultivate. Oh. Para po yung mga ugat nila nakakagala baga. Laki nito oh. Siguro po pag nabilog na, sa bagay atin pong isi-search din kung tatanggalin baga natin yung mga ano po. Yung mga nasa, yung magugulang pong dahon, dahonan. Yan, pataba po naman, yari na oh.
Yan po ay kung gaano kalayo yung dahon, doon lang po natin itatapat. Ibig sabihin po nung pahiwatig na nandun yung kanilang ano, ugat. Oh, yan, oh, kumpara mo po nito, kung kamukha po niyan, oh. Yan, kumbaga po ito yung dahon, basta dyan lang, nandyan po ang dulo niyan. Ah, fresh na fresh na po uli ito. Oh. Ayan po, goods na po, may pataba na po. Oh. Ayun po, ay paano po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po. Yan, ingat po ang lahat. Ito po ang update sa ating repolyo. Oh. Yan. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.